Okay mga kaibigan, welcome to Merpus Project. Have you ever heard about Rico Blanco versus Perf de Castro? By the way, meron silang latest concert na magaganap ngayon. It is reunion concert. Na kung maaalala natin, not so long ago na may ginawa ring concert yung isa pang legendary band na kilalang kilala sa Pilipinas na walang iba kundi Eraserheads. Katulad nga ng bandang Rivermaya, nagkahiwa-hiwalay din ang Eraserheads noong mga nineties. Ngunit muli silang nagbuo at nagkaroon ng reunion noong August thirty, two thousand eight sa Port Open Field sa Taguig yan ginanap. Almost the same thing as Rivermaya dahil namamayagpag ang kanilang mga pangalan noong nineties. Hindi pa rin sila nalilimutan ng tao. Alam nyo ba na binaha ng libo-libong tao ang reunion concert na ito? We just wondering it will happen kaya sa Rivermaya? Na walang iba kundi Eraserheads. At this time around, totoo nga yung kanta ng Rivermaya itself na Himala. At magaganap ang isang himala na meron na nga reunion concert ang Rivermaya. At ang main issue rito ay wala si Perf de Castro. Pero napakarami sa ating mga kababayan sa Pilipinas na gustong mapanood ang concert na kasama si Perf de Castro. Have you ever imagined how the concert will be pagkasama nila si Perf de Castro? Which is yun yung napakagandang album nila, yung first album ng Rivermaya. Let's check it out. Just to let you know na ito po ay dalawang magkaibang video na pinag-isa para mabigyan tayo ng imahinasyon sa ating mga legend artists on their present moment kung paano sila magtanghal ng iisa. Ngunit sa kasamaang palad, hindi natin sila makikita na magkasama muli sa iisang stage.
Ang dasal Pagtalo sa tunay na pagmamahal.
Si Perfecto o mas kilala bilang Perf de Castro ay isa sa mga original lead guitarist ng Rivermaya na sinasabing hindi nga naman magiging kompleto ang reunion concert ng Rivermaya kung wala si Mister Perfecto or Perf de Castro. Ngunit ano nga ba kaya ang dahilan kung bakit hindi na natin sila makikita muling magkakasama? Mamaya rin lamang ay sasagutin natin yan.
Nagtatago, naghahanap, Ng kaibigan, nagtataka, nagtatanong, kung kailan kami mapakikinggan? Kung gusto nyo kami, subukan. Subukan nyo kami. Subukan nyo kami. Subukan nyo kami. Ang awit na
Yes, that is right, including me. I'm hoping na sana kasama nila si Perf de Castro doon sa kanilang gaganapin na reunion concert. And the ultimate question is, bakit nga ba hindi kasama si Perf de Castro sa kanilang concert na gaganapin? At ang nagbigay sa atin ng kasagutan niyan ay walang iba kundi si Rico Blanco itself na nag-comment sa isang post sa social media na nagbigay liwanag sa ating lahat kung bakit hindi included si Perf de Castro. Ayon na mismo sa original page from Rico Blanco na it seems like he's denying Perf de Castro as their original lead guitarist of Rivermaya. Tinutukoy niya pa rito na ang kanilang lead guitarist originally ay si Kenneth Ilagan ng True Praise at kanyang naidagdag, Perf left the start of the trip on their recording session. That will be the reason out ayon na mismo kay Rico Blanco kung bakit hindi included si Perf de Castro. And this time around, tumungo naman tayo sa latest problem na kumakalat na viral issue ngayon sa social media tungkol doon sa lead solo ng two one four na si mismong Perf de Castro ang gumawa. Bakit siya mismo ay walang karapatan dito? At recently, na copyright takedown ng YouTube, kanya mismong gawang obra na music. At alam niyo ba kung sino mismo ang nagpa-takedown nito? Walang iba kundi si Rico Blanco din. So there is so many issue going on right now in the social media. Kaya siguro napaka-interesting na mga kaganapan. If you know the reason behind kung bakit si Rico mismo ang nagpa-takedown nito, nang sa ganun ay magkakasama naman sila sa banda. At sila-sila yung mga magkakasamang nag-create o bumuo ng awiting two one four. Please comment down below. Let us know kung ano yung opinion mo dito sa latest topic at viral sa social media right now. Once again, we are Omerfus Project. We are promising you na i-update ka namin sa lahat ng mga magiging viral topic and issues dito sa social media. Kaya please, don't forget to subscribe and like our content. Hihintayin namin ang mga comment nyo at isa-isa natin yan sasagutin. Abot ng aming makakaya. See you guys next time. Peace!